Si lolo mo. Si Tito mo dyan, videoan mo, pigi mo. Oh, magbisara ka. Ayan, nagkuha na si, si Tito ng suman.
Ayan, nag-uubak ng bawang.
Nag-uubak ka sila, nag-uubak ng bawang.
Ah, shout out lang niya sa mga fans ko dyan. Ito.
Mm.
Nag-aayos ako ng suman dahil nakakapagod gawin.
Mm.
Pero pag binuksan, putang ina ang sarap. Suman na Bicol. Mm. Suman na Sorsogon. Talaga gayo ang mga taga Sorsogon pag gumawa ng suman. Ay nako, talo ang ibang mga probinsya. Walang sinabi dito.
Yung uragon ini.
Hindi ko na. Ayan mga idol.
Dahon ng saging lang katapat.
Ayan mga ka-worker, mekos-mekos na natin to. Para bukas sa mga pista, no?
Yo.
Oh.
Mekos, mekos.
Mekos-mekos na natin to mga idol. Ah. Tutok mo.
Ay, doon sa amin, yung mekos-mekos, kinakain yan.
Ayan, tutok mo. Ano, kita? Malinaw? Ayan. Yan mga idol, mekos-mekos na yan. Yan. Yan mga idol. Bukas mga <laughs> idol, yan.
Pag naramdaman na ni Joel na mekos-mekos yan.
Ang hirap tayo. Ang hirap gawin ng suman. Pero ito pag kinain, ay nako, ang dami ng babalat nito.
Tultagan mo, Noy, bago mo pinon. Yan mga idol, oh.
Ayan mga idol. Puro na sana idol. Kinis na.
Daklo ng pala ni panabot ko kayo ito.
Miling niya po kaya kiris. Mekos, mekos na. Huwag mong itutok sa akin yung camera. Baka na ito tayo dyan sa camera, napakapangit.
Magtataga, ikot ka, dito ka, ikot ka naman dito. Yan, yan pag cameraman, gagawin, gigibong ko kang cameraman pag naguli ako dito eh. Ayan. Ayan, seasoning mga idol, oh. Simpleng luto lang to.
Ito ang mga idol, ang hirap gumawa ng suman. Pero pag nagbalat, nako, ang dami.
Itaas mo.
Hmm. Sus, ni mamura ba yung vlogger king sa mga mo. Oh, tamadali ang makasakit.
Lagyan natin ng paminta. Mekos, mekos.
Sa mga pong kanto.
Yan ang sabi ng may kusina sa amin. Naramdaman namin yun ang nag-download ko ng
Seasoning mga idol, seasoning.
Hmm. Bon. Ito magang kwatro na yun. Ay, magagang pula puti.
Kinayo ko talaga kapitan. Ano, ibabaw talaga ako.
Agadan ko na tabi anoy, butan tayo na yan din.
Ah, pa.
Hmm, yan, tiro yan.
Bon, to.
Ayan, magsalita ka naman.
Ang taga, ang taga camera natin mga idol, di, ah, kuan.
Huwag lang nakatingin lang sa camera.
Pipi ba, pipi? Di ba marunong, walang dila ba? Walang dila.
Eh sa amin, pag naghawak ng camera, ay nagsasalita ka agad yan.
Yan mga idol. Yan mga ka-worker.
Tayo daw, kung pilo pa kaya, ito rin.
Ayan o, piyestahan o. Dami naghihirap. Pero <laughs> marami din magpapasarap. <laughs> Baga, baga kaya, na, ano mo kaya? <laughs> Agad ang katabi na.
Mga na mo.
Sabi baga, masagasaan ang yaso, dapat masagasaan.
Ito, vlog lang to mga idol kung paano ginagawa sa amin yung pistahan. Ano pagluto. Simpleng luto lang to mga idol. Ayan. Uh, marinate muna tayo para mamaya.
Lutong patyam.
Oo, ito yung sinasabing lutong pachamba-chamba lang.
Patyam ba tanda?
Mm.
Wala na ko.
Kinta na eh. Ah. Hindi ba ito?
Ganun
Hindi sabi, batang batang.
Hindi mo na. Ibalik ang biyo.
So, ganito. Oh, yan, titi. Oh.
Yung mga kilob ng kaldero, wala na.
Yan, ilang minutes na yan?
Six.
Eh, tita mo, Maricar, oh. Sabi mo, nag, naglulumpia si tita mo, Maricar, yan, yan. Mukha mo, yan. Ayan, maganda kong tita. Yan.
Nakasadito na muna.
Pipi ang vlogger pa, ano, walang ano ah.
Walang vlogger natin, T P P.
Ano ni di silencer.
Ako, palamunas pati ako kapag inibo.
Doon ka naman sa ano, dishwashing.
Dishwashing.
Lahat tayo harap mo dito ng kaldero.
Yung kanya, Laurel. Simpleng menudo lang to. Ay, ikaw to. Simpleng igado lang.
Magluto natin yun.
Doktor.
Kuha na dyan.
Hmm. Mga idol. Mas masarap mga idol. Itutok mo sa akin.
Pwede sa mga mo kaldero.
Pag maraming kamay ang gumagamit mga idol.
Hmm.
Marinate muna tayo mga idol. Mamaya natin kwanto. Isang oras.
Mga idol. Mga idol.
Hanggang dalawang oras. Laurel mo, yung kay Laurel.
Wala, Laurel.
Walang oras, nakasalang na.
Diba?
Na.
Luto rin ang pagluto na.
Ekos, ekos.
Yan.
Dito sa kayo do.
Yan, yan, lalagsan.
Itakla ni.
Lalagsan.
So,
Yan, panas.
so, wala naman oh. Pwede na yan.
Ah, ah.
Balik mo diyan.
Sige na, kita mo. Mga idol, lipat natin. Igado. Sa Ilocos, walang igado.
Gado.
Maynila, bihirang igado. Igadme, meron. Igado, wala. Only in Bicol.
Ito, atay.
Oh, ano na yan? Irip mo yan. Buta yan, pagluto na yan.
Agawa daw alis eh. Agawan niyo.
Ilang minuto na?
Nine.
You like speak Bicol, Tagalog, or English? Can you speak that?
Dili nga sinigriya.
You can speak English or Tagalog. Because my viewers is uh, from foreigner, America, Indonesia, like another country, uh, uh, another place of Philippines, Bisaya, Ilocano, Tagalog.
Mga kasabi ng kanal ng Di ba? Tese. Alam na.
Tagalog is not understand language of Bicol.
No, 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 no.
Mm.
Jeda. Baba. Jeda? Tama mo yan.
Katop na. Iba ka na.
Bakota.